Yun mga par, so uh, sa previous uh, project namin, nakita nyo, uh, gumagamit na kami ng uh, nail gun, ano po. So uh, nasira na po yung uh, ibang uh, ginagamit naming uh, ganito, ano po. Uh, kinakalawang po kasi ito, uh, kahit uh, isang araw lang yung pagitan ng uh, paggamit, ano, lumalabas na yung kalawang dahil sa uh, pulbura ng uh, uh, bala nito. So ito yung uh, pinakabala ng ating nail gun mga idol. May pulbura po siya. Ito yung pulbura niya. Pag pumutok mga idol, automatic yan dito sa loob, uh, naiiwan yung iba, nangingitim. So pagkatapos gamitin mga idol, ang gina-, pinapagawa ko na ngayon para magamit pa ito sa mga susunod na project dahil uh, hindi naman madalas na puro kisame yung project namin, ano. Uh, medyo natagalan, two months or uh, one month na hindi nagamit lang yung uh, ibang uh, gamit po namin na ganito ay kinalawang na. Kahit nilagyan pa ng langis na naka nabuo pa. So ang pinapagawa ko ngayon ng mga idol sa ating mga kasama ay uh, pagkatapos gamitin, kakalasin, lalangisan, then uh, kung hangga't maaari, ibabad na rin, bababad sa langis. May sarili po kasing langis ito, itong uh, nail gun. Yan o. Lalangisan, tapos itatabi na nakakalas. Nakakalas po ito.
Virgin coconut oil.
Ayan. Pwedeng langisan ito mga idol na nakakabit. Yan o. Pwede kayong gumamit ng uh, tuti mga idol. So, ma-, para matanggal lahat ng uh, pulbura sa loob mga idol, kakalasin na lang ito. Madali naman pong ibalik. Yan o. Yan. Hanggang, hanggang sa dulo, oh, may mga pulbura siya. Mas mainam mga idol kalasin ito. Yung ginagamit namin sa kabi, uh, ibang pang uh, gamit namin mga idol na ganito, tuti. Tuti, tuti motor oil. Ayan o.
Amin nga dilata, naraman akon, kuna na akong. May isa lang tinang pasakit ti tiyang ko, kuna na ya. Kanya nga dajay pare, kuna na garod. Tutti motor oil.